Sa naranasan mo na bang masaktan sa pagmamahal? Yung kahit gaano mo siyang mahal, kailangan mong bitiwan. Dahil alam mong hindi na kayo para sa isa't isa. Sabi nga nila, minsan kailangan mong hayaang lumipad ang minamahal mo para makita mong mas masaya siya, kahit wala ka na sa tabi niya. At sa likod ng mga salitang yan, may isang alamat na matagal nang umiikot, ang alamat ng paruparo. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Matagal na panahon ang nakalipas, sa isang tahimik na baryo, may dalagang nagngangalang Amira, maganda, mahinhin, at may busilak na puso. Lahat ng nakakakita sa kanya ay humahanga, hindi lang dahil sa ganda niya, kundi sa kabaitan at paggalang sa kalikasan. Araw-araw siyang pumupunta sa bukirin para magdilig ng mga halaman at mag-alaga ng mga bulaklak. Isang araw, habang siya ay nag-alaga ng mga rosas, may isang binatang dumaan, si Lucas, anak ng isang mangangalakal. Kaagad silang nagkatinginan, at sa unang pagkakataon, parang kumigil ang oras. Mula noon, araw-araw na siyang bumabalik sa bukirin, nagdadala ng mga regalo, bulaklak, prutas, at minsan mga pula para kay Amira. Lumipas ang mga araw, at hindi nila namalayan na ang simpleng pagkikita ay nauwi sa isang tahimik na pag-ibig. Ngunit gaya ng lahat ng magagandang bagay, may hangganan din. Dumating ang araw na kinailangan ni Lucas na sumama sa kanyang ama sa ibang bayan para sa negosyo. Nangako siyang babalik, pero ang panahon ay tila hindi naging kakampi. Lumipas ang buwan, ang taon, ngunit hindi siya nakabalik. Araw-araw, naghihintay si Amira sa ilalim ng puno kung saan sila unang nagkita. Hanggang sa isang gabi, sa gitna ng ulan, napaluhod siya sa pagod at lungkot. Tumingala siya sa langit at bumulong. "Kung hindi na kami pagtatagpuin ng tadhana, sana ay maging malaya ako sa sakit na ito." Kinabukasan, nang tumigil ang ulan, natagpuan ng mga taga-baryo ang kanyang mga bulaklak na tila mas buhay kaysa dati. Ngunit si Amira, nawala na. Wala ni bakas ng kanyang katawan. Tanging ilang pakpak na kulay ginto at asul ang naiwan sa hangin. Paglipas ng ilang araw, may mga paruparong lumipad sa paligid ng kanyang hardin. Makukulay, magaganda, at tila masayang sumasayaw sa hangin. Mula noon, naniwala ang mga tao na si Amira ay ginawang paruparo ng langit upang ipaalala na ang tunay na pag-ibig, kahit nasasaktan, ay marunong pa ring magpalaya. Simula noon, tuwing may paruparong dumadapo sa mga bulaklak, sinasabi ng matatanda, "Huwag mo yang itaboy, baka yan si Amira, ang dalagang nagmahal ng totoo." Ang kwento ng paruparo ay paalala sa atin na ang tunay na pagmamahal ay hindi pag-aari, ito ay pag-unawa, pagpalaya, at pagtanggap. Kaya kung minsan, kapag may umalis sa buhay mo, huwag kang malungkot, dahil baka katulad ni Amira, kailangan lang niyang lumipad para matutong maging malaya.